Dahil kay Tita Jeline. Si Tita Jeline ay napakalaki ng impluwensya sa buhay ko, sa pagsayaw. At nang dahil sa kanya, bumuo siya ng isang kanta para sa akin, which is yung Sabay-Sabay Tayo. Siya ang dahilan ng lahat ng ito. So, napakaliit na bagay lang to para hindi ko maibigay sa kanya at sa mga alaga niya.
Pero ngayong nakasama mo sila, nakita mo yung performance nila, humanga ka ba sa kanila?
Actually, to be honest, nalito ako sa kanila kung sino ang Down to Mars o sa Accelerate, sorry. Pero sabi ko nga, habang nagre-rehearse sila kanina, sumisilip ako, tinitingnan ko sila, tapos sabi ko, ano ba itong mga ito? Saan ba nanggaling itong mga ito? Hindi ko alam. So yun nga, mga half-half pala sila. So sabi ko, wow, edi swak, half Spanish din ako.
Yan.
O, di ba? So it's a sign na talagang magkiklik ang grupo nila na kasama ako.
Yeah! Ayan.
Maganda yung costume mo, pwedeng pang prayer meeting.
Okay.
<laughs> Hindi ka ba nailang na yan ang pinasuot nila?
Well, sa totoo lang, hindi ako sanay na magganito. Pero sabi ko nga, what's new? Anong bago dito? O sige, kinuha ako ng Down to Mars. Pero ano ang pwede kong mai-offer sa kanila at maibigay na maitutulong ko na? Total, nandito na ako, sabi ko gano'n. So, suot ko na yung something new at saka something na iba sa makeup. Which is ngayon lang ako na ganito, ngayon lang ako nag-peg ng ganito. So, ibigay ko na yung todo sa kanila, para sa kanila at para kay Tita Jeline din.
Hindi nga nailang, masyadong sexy.
Nailang, kaya sabi ko nga, hey, get out, boys! <laughs>
Yan, ano yung pinaka-highlight ng MTV?
Isa lang, maganda ang konsepto nito dahil para sa kanila ako ang pinakamaganda.
Yeah! Ikaw nga raw ang ano nila, ikaw raw ang Diyosa nila dahil kanina hanga-hanga sila at your back nagsasabi ng magagandang bagay about you.
Wow, thank you. Kasi ano din naman eh, masarap din gawin tong MTV na to. Lalo na din na ang direktor nito ay isa sa mga direktor na pinakamamahal ko din na sasabay-sabay tayo siya ang direktor ko. So, alam ko na kung anong estilo, anong anggulo na gagawin niya sa akin. At tiwala ako na parang minsan, ano yan, you want to check your shot? Sabi ko, hindi na. Kaya ko na, alam mo na yan. Sabi ko ganun dahil believe ako din sa director din namin. Sige, sabihin niyo yung director natin.
May kapalit na talent fee.
Wala. For free, for the love. Oo naman. Saka hindi naman lahat ng bagay kailangan may bayad eh. Sa mga kapwa mo na nakakasalamuha mo at may ginagawang kabutihan sa'yo, dapat balikan mo sila ng kabutihan din na walang kapalit talaga.
So, gustong-gusto mo yung Down to Mars.
Ay, oo naman. Yun! <laughs> Hindi, sabi ko nga nagsasayaw sila, which is okay lang, naiintindihan ko na naiilang sa akin, makipag-partner, sumayaw-sayaw. Sabi ko, isa lang sinabi ko, ate nyo na ako. So yun, nag-party kami na naramdaman ko naman na nawala yung wall sa amin, sa kanilang lahat, na nabigay naman din nila yung todo nila dito sa mga sayaw. Talented! At humanga ako dahil itong music na ginawa namin ay sila ang nag-compose nito ha.
Yes.
So, di ba bibihira lang ang mga artist na sila ang nagko-compose para sa sarili lang. Pero itong Down to Mars, bongga, sila ang nag-compose.
Diba? So nakaka-proud na ang galing nila para mag-compose sa age nila, ha? Hindi ko kaya yan. Hanggang sabay-sabay. <laughs> Hanggang ganun lang ako. Sila talaga sila ang nag-compose. Kaya kahanga-hanga yung mga ganyan.
Eh, ikaw yan, kailan ka naman maglalabas ng solo mo?
Kailan masusundan ng sabay-sabay tayo?
Sabi ko talaga, down to Mars muna. Pag naging successful sila, why not, malay mo, ako naman ang humingi ng pabor sa kanila na maging partner ko sila sa gagawin kong isang sayaw, o di ba? Why not?
So ano na yan, nininego mo na sa kanila.
Hindi naman. Ang sabi ko lang sa kanila din, gusto ko mag-click sila, gusto ko maging successful ito dahil syempre bilang parte ako ng MTV nito, sana kahit papaano makatulong ako sa kanila.
Pinapromise mo.
Di ba naranasan mo rin maging yan?
Oo naman.